Janella, binastos nga ba si Kim sa programang It's Showtime? Viral nga ngayon sa social media ang nangyaring ito sa programang It's Showtime. Kabastusan nga ba ang ginawa ni Janella Salvador kay Kim Chiu, nang mag-guest siya sa programang It's Showtime nitong Martes April two? Maraming nagnenega at bumatikos kay Janella dahil pakiramdam nila, ipinahiya nito si Kim sa harap ng madlang people, and on national T V. Bumisita kasi sa programang It's Showtime ang kapamilya actress-singer kasama ang Thai actor na si Win Metawin, para mag-promote ng pelikula nilang Under Parallel Skies. Si isang bahagi ng programa, nabanggit ni Janella ang kanyang concert at single na Headtone, kaya naman hiningian siya ni Kim ng pasample. Sample naman Janella sa bago mong request ni Kim, pero hindi pa nga niya natatapos ang kanyang sasabihin ay humindi na si Janella. Medyo paos ako today, kayo na lang, next time promise, aniya pa. Wala nang pumilit pa sa aktres at singer mula sa iba pang host ng noontime show ng A B S C B N. Kasunod nito, tila inasar naman ni Vice Ganda si Janella, dahil sa ginawa nitong panunukso sa segment nilang Especially For You. Ayaw din kasing magbigay ng pasample ang isa sa mga sirchi ng segment, kaya naman nagdialog si Vice Ganda ng, medyo paos siya ngayon kayo na lang. Nagulat naman ang mga kasamahan ng T V host comedian sa kanyang hirit, habang si Kim ay natatawa na lamang sa ginawa ni Vice, ngunit naging hot topic na agad ito sa social media, at karamihan sa mga komento ay nagsasabing ipinahiya raw umano ni Janella si Kim. Ayon sa isang netizen, nag-promote ka pa Janella tas, makapagsabi ka pa ng kayo na lang, like what, kaya ka nga pinag-sample diba? Sabi naman ng isa pang commentators, hahaha medyo rude pagkakasabi niya dyan ha. Di nag-iisip e nasa national television siya, pwede namang sabihin pasensya po, paos kasi ako ngayon eh. Pero in fairness, meron din namang dumpensa para kay Janella tulad ng ilang netizen na nagpost ng, the kayo na lang po, was even respectful in a way, eh di ba ganyan Pinoy humor with the memes and side comments, biglang naging disrespectful and maldita, nung ginawa ni Janella. This is a humor culture that Vice Showtime created, funny how their fans are being offended only now, dugtong niya, I'm not slandering Vice, nor the other hosts, this is a message to their O A fans. If you can laugh at their not so funny jokes, then you can laugh at someone else's joke and not be a bitch about it, ang litanya naman ng isang netizen.